Hello guys, aku dari guys. Oh. Saan hawan, bye Wow, kanais for the first time. Oh, mau hanawan, baybayon bye guys. Wow, kanais kayu guys, oh sedagat. Lindut na ang panahon. Mainit nga panahon guys. Nako the risa bye bye Sa dagat, grabe kainit guys. Oh. Nice rin, guys, kayo din guys sa baybayon sa dagat na mm. din really guys sa ako mga followers and viewers nice kayo ang dagat din rin nakipaglutaw ang ah. sa na sa pantalan no? na maglawilangoy gajog ko, mo iskoy lagong ko grade 1, kutog 6 nagto sa dagat ay sa may pantalan puti na lang ang ako matawag sumayong guys, ang gamay pa ko guys mo iskoy ko Pabisin nga dito guys, kaya magsayong-sayong sa kuwan. dagat guys, dito sa kabalian bitaw, sa may pantalan, sa may pier. At ko dito guys, mag magsayong sa dagat, sa may pantalan. unca ini Inigresis na namo guys, mauli na kuha na kay buam ko kay musaom na pugog dagat guys. Ini uli lagi sa bay na latos lagi ko sa ako nanay kay wadtog dagat, suba, akong kinabuhi sa gamay pa ko, guys na grabe gusto ko ka ito mura na gusto ko glitson nga gi grabe ka ito na gusto na ko guys mura na gusto ko glitson na baboy o, so, mag init init bitaw ka ng gamay pa balitaw ta guys na grabe gusto ka si o si ako gamay okay kinawa ko guys dyan na si kila mag public sa gamay pa ko guys o dyan na akong kinabuhi sa gamay pa ko kayo ang dagat oi nindot mangitong dagat no murutong kinabuhi nako guys sa way